Ladies and gentlemen, alam nyo ba na sa isang relasyon, kapag tunay na nagmamahalan yan, may mga takot yan na baka mawala sa kanya ang kanyang minamahal. Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na takot siyang mawala ka. So, kung nakaka-relate ka, kung gusto mong malaman ang mga ito, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so eto, ating alamin ang mga signs na takot siya na mawala ka. Number one, eto, yung jealousy or pagseselos. So, di ba? Alam nyo, ang jealousy or pagseselos, normal reaction yan, okay? Kapag ikaw ay nasa isang relasyon, tapos mayroong estranghero dyan na sumisingit-singit or nakikipag-usap doon sa iyong partner, sa iyong karelasyon, kahit hindi mo sabihin, sa loob-loob mo, meron kang nararamdaman na selos. And that is normal kasi lahat tayo gusto natin yung sa atin ay sa atin lang. Ayaw natin na maagaw ng iba. Kaya yung mga ganyang mga eksena or senaryo, considered yan as threat sa ating relasyon. Kaya ka nakakaranas ng pagseselos. At isa yan din sa mga nararanasan ng mga taong tunay na nagmamahal at yung ayaw nilang mawala ang kanilang minamahal. Yung pagseselos talaga na yan, kapag sumobra naman yan, ay may mga negative effects din yan. Pero that is normal. Huwag lang sumobra, okay? So ayan po ang number one. Number two, eto yung overprotectiveness. Oh, siyempre lahat tayo, kapag meron tayong minamahal, gusto natin na pinoprotektahan natin siya, di ba? Ginagawa natin ang lahat para maging maayos ang pagsasama, ang relasyon, di ba? Alam nyo ba na itong pagiging overprotectiveness din ay isang sign din yan na mayroong threat. At yan ang kanyang pinoproteksyonan. Siyempre, ayaw niyang masira ang kanilang pagsasama dahil sa kung ano-anong outside na threat dyan sa labas, di ba? So, isa yan sa mga signs na kapag uh, pinoproteksyonan ka at ayaw kang mawala ng partner mo, ginagawa niya ang lahat-lahat para hindi ka mapunta sa iba, o, di ba? Okay lang na Maging protective tayo sa ating mga partners pero huwag namang labis-labis. Yung tila ba ay gusto mo na na ikulong yung partner mo. Yung tila ba ay lagi mo na siyang sinusundan, minamanmanan. Naku, mahirap naman kapag ganon. Kasi kapag sobra naman, parang wala ka ng tiwala sa partner mo. Wala na yung trust, di ba? So dapat ay nagiging balance yung mga ginagawa mo para sa partner mo, para maproteksyonan ang pagsasama ninyo. So ayan po ang number two. Number three, eto yung ginagawa mo ang lahat-lahat. Sana naman hindi dumating sa punto na parang nagiging desperado or desperada ka na sa mga ginagawa mo, di ba? Ang purpose mo lang naman ay maproteksyonan yung pagsasama or yung relasyon ninyo. Pero huwag uh, labis-labis, okay? Kasi minsan nagmumukha ka na dyan na parang kawawa. Nagmumukha ka na na desperadong desperado, di ba? Kung lahat-lahat na lang ay ginagawa mo para lang mag-stay sa'yo yung partner mo, di ba? Nagpapakaalila ka, ibinibigay mo ang lahat-lahat. Pero iniwan ka pa rin. Yon ang masakit sa ganyan. Kaya dapat uh, meron ka pa ring limits. Hindi pwede yung lahat-lahat na lang ay ginagawa mo pero dun sa partner mo ay hindi naman siya sumasalubong sa mga ginagawa mo, di ba? Pero yan ang isang sign na talagang takot na takot siyang mawala ka. Kaya ginagawa niya ang lahat para lang sana maisalba ang pagsasama niyo. Pero alam niyo ba na kahit ano pa ang gawin mo, kung talagang ayaw na niya sa iyo, wala kang magagawa. Aalis at aalis yan, okay? Number three. Number four, ito yung seeking reassurance or ito yung sinisiguro niya or naniniguro siya kung mahal mo pa ba siya. So medyo kinukulit ka or tinatanong ka kung mahal mo pa ba ako? Di ba? Maraming mga ganyan sa isang relasyon kasi pakiramdam nila ay nagbabago na yung kanilang partner or baka nakakaramdam sila na baka meron ng ibang sumisingit or nang aagaw sa kanilang minamahal, di ba? Kapag ganyan, pagpapakita yan na talagang natatakot siya na mawala ka, okay? Nagtatanong siya para makakuha siya ng assurance kung okay pa ba kayo, di ba? Siyempre, kapag alam niya na okay, at least nawawala yung kanyang mga alinlangan sa kanyang isipan at sa kanyang nararamdaman bilang karelasyon, okay? So, mga signs yan na siya ay takot na takot na mawala ka. Number four.
Number five, ito yung prioritizing your needs. Dumarating na yung punto na mas inuuna ka na niya kaysa yung sarili niya. Kasi isang pamamaraan yon na sana ay hindi ka aalis, hindi mo siya iiwanan. Kaya lahat-lahat ay ginagawa niya para sa iyo. Kumbaga, hindi na priority kung ano man ang para sa kanya. Basta para sa kanya ay ikaw at ikaw yung kanyang pagsisilbihan. Ikaw yung nauuna sa kanyang mga priorities. Yung sa kanya, baliwala na yon. Gusto lang niya na maging maayos ang relasyon ninyo. Pero parang ang hirap ng ganyan, di ba? Para kang namamalimos ng pag-ibig kapag ganyan. Hindi naman dapat ganyan. Pero yan po ang mga sign na talagang uh, ayaw na ayaw niyang mawala ka. Literal na takot siyang mawala ka sa kanyang piling. Number five. Number six, ito yung labis na pagpapakita ng affection. Ito yung mas madalas na physical affection. So, itong mga ginagawa niya ay signs na siya ay takot na mawala ka. Kaya ginagawa niya ang mga ito para manatili ka sa kanya. So, ayan, ito yung lagi siyang nakadikit sa iyo, lagi siyang naglalambing sa iyo, ipinapakita niya yung sweet na sweet siya sa iyo. Talagang naghahanda siya para sa kung anuman ang kahihinatnan ng mga lambingan ninyo, handang-handa siya dyan. Yung nagka-cuddle siya sa iyo, yung lagi siyang nakahawak, nakayakap sa iyo, yung ganyang ginagawa ng kapareha, napaka-sweet niyan. Pero isang sign din yan na takot siyang mawala ka. Kaya niya ginagawa ang mga ito para kung meron ka mang binabalak, ay baka sakaling hindi mo na yan itutuloy dahil talagang ginagawa niya ang lahat para lang sa iyo. So ayan po ang number six. So ayan po ang ilan sa mga signs na takot siyang mawala ka. So sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.